pagka clever good name mo clever dog hmm. Hmm, asang tau tayo nga nani eh. wagyud wow, wasad wow, hmm. kung naamoy andro si Android, uh, naamoy ip camera nga clever dog o yan nag update na ang inyong application inyong clever dog app sa android ini yang main store nah. Hmm wala. Accept terms and privacy. Ulasan. Ini nok hak beneg kelakihan ni. Jangan option ni logout. Pero hung hang ga ning gagamane lang up. Nadireyo. Kani ok kani kani. Hmm. Nah, tolong. Kita mau hmm sabu-sabu. kung na may android app nga clever dog o gagamit mo ip camera nga clever dog nag update na android app na aray di aray yung skillet hmm. humahang kayo nga gamaan ilang application ba pa hey, yung clever dog pag tiarong mo ha clever kayo mo no ba eh ito na okay na Kliber juga nilang update ke oh Nak ads So, nak buat mana ni Nak ads dia hmm Oh, di ba Nasli ads Nasli ads yang Nas fishing site I use muka liber duk no.